Kita na kayong dalawa. Nanonood ikaw T V mo ka? Uy. <laughs> Ulo.
Ka na ngayon din.
Garfield! Mocha! Atit, atit! Ang cute naman ng mukha niya na puta na yan. Ha? Mocha! Ang tingin-tingin ikaw ah. Mocha! Ah, Mocha, Mocha! Abujog na ikaw. <laughs> Ano ba yan? Wala na. Ano yung tulog nakatingala, tas yung isa nakayuko, yung isa naman nakadapa. <laughs> Mocha! Tutulog na si Mocha. Garfield! Uy.
This is their heroes era. Watch them rise. N C A A.
Mocha!
Matamis to. Kilala ko na. Tikman mo yung pinya.
Paglabas na sa gawan na gito.
Di ba matamis ang pinya ko?
Paano makakain ba?
Matamis na. Yes.
Mocha! Ano yan, Mocha? Mocha!
Hmm?
Mocha!
Ano si Tikol?
Nangagaw nga yan. Nagtakbo-takbo nga yan dala sa buto eh.
Tikol ako ba na ano dyan? Apa ya sa ano? Pinto. Si Max. Bukas din naman ko.
Pag binuksan mo yun, lalabas talaga yan.
Eh, agawan ko dyan.
Mahal kita! Mahal kita, Elias!
Kailangan butas eh.
Mahal kita!
Hmm, tumambling. Tatlo nga lang kayo, nag-aagawan pa. Mag-ayos kasi, oh, dito, dito.
Susunod na programa ay rated P G.
Kaurong.
Patnubay at gabay ng magulang ay kailangan sa mga Alam mo ba, lipad ng Yung eroplano kasi.
Hindi naman siya inaano.
Kasi
Sino mas malaki? Ito no. Malaki.
Tatlo yung itim.
Tapos sunod ito.
para siyang may sariling isip.
Ito ang maliit oh.
Kaya nga hindi ko nahuli.
Tingnan mo.
Kasi may nakita akong nakakuha.
Didi
Ito yung,
Hindi ko lang nadaanan.
naman, Didi.
ito yung makulit to eh.
Kaya
<laughs> Didi naman ikaw, Didi. Ay, ito ah.
Yung tatlo lang makulit.
Ah.
Karen, baliktad yung tingin ko sa'yo.
Mm.
Sinasabi sa akin kay Kailan?
Ay, away ka dyan.
<laughs> Ah.
Hindi kaya niya. I'll find out what she said.
Ano yun? Hindi naman siya nagtatago.
Si Tico lang nangangagat oh.
Tutulungan kita.
Nag-aagawan yan sila eh.
Kaibigan mo.
Talaga po, Daddy?
Palata eh.
Ano bakit? Ang aking mga chismis na lumalabas na nagmumulto ang mami mo. Hindi niya pinalis yung alien. I know he knows where she... Hmm, nakita ko lang siya doon sa malapit sa abandoned kubo. Naniyak na ako tapos nawala siya. She's a spitting image of Catherine. So, siya bang tinanong mo? Oo. At nawala siya, nasaan siya? Biglang maliwanag na ilaw, pare, napapikit ako. Pagdilat ko, wala na, hindi ko siya makita.
Hindi po ba masama magsinungaling?
Hindi, kailangan gawin yun para maprotektahan yung kaibigan ng alien.
Ano ang secret ng mag-ama? Ba't si Alien? Naghihintay sila sa Martin sa paghahanap ng ibang parts ng U F O.
Kailangan ko siya muna. Pare, gusto kasing pumunta ng dito sa may overlooking. Samahan mo daw siya. Oh, hoy, ba't ang dami mo namang ginawang mga people ngayon?
Daddy, andito po siya, oh. Puntahan po natin.
Hindi hinahanap natin.
Basta, kakaiba.
Hoy, ano klaseng description yun? Hindi ako titigil kasi hindi ko nakikita.
Kumikita po kapag nakita po natin siya.
Hmm. Kinakagat niya.
Basta masaya lang po tayo.
Tingnan mo nga. Oh.
Sana po mag-aaral po tayo ng tahimik.
Tingnan mo ang ginagawa.
Diba?
Para alam niyo po na bukal yung pagtulong natin sa kanya.
<laughs> Hoy! Kinakain mo yung ano, matigas yan. Pasaway ito si ano, Raikol. Nagsilapit na silang lahat oh. Mm, si Luna naman kasi wala nang laman. Si ano lang, oh, tingnan mo si Leon. Nakay Sunshine na naman siya. Tingnan mo si Leon. May Sunshine na po diyang dugan.
Papaalisin niyo naman ba ako? Ah, sabi po, hindi po.
Gusto niya talaga didiin yun. Oh.
Kakampi na po natin ngayon si Daddy.
Matigas kasi.
Diba, Daddy?
Ah, oo. Eh, pinangako ko sa anak ko na tutulungan ka namin para makauwi ka. Ah, boy, ba't ganyan yung ngiti niya? Parang naiinis yata siya.
Hindi kasi Daddy, pinag-aaralan niya pa kung paano mag-smile.
Wala na.
Pati ngiti pinag-aaralan niya pa eh.
Kawawa, ubos ng gatas ng mga tuting.
Pero balang araw, ngumiti si Alien. Kung tutulungan mo ako, salamat.
Matigas pa to.
Oo, pasensya ka na ha.
Hindi naman to malambot eh. Matigas to eh.
Medyo tinataboy kita. Medyo harsh ako sa'yo.
Pinapatulo ko lang <laughs> pagpainom.
Kasi, siyempre, pinoprotektahan ko yung anak Oh, Noy. Hindi kita kilala eh.
Bye! Wala nang gatas.
Tinutulungan kita.
Wala na. Mag-bye na ikaw.
Sanay na ako sa
Bye na. Bye! <laughs> Mag-bye na ikaw. Bye! Diyan na naman kayo, Didi, sa nanay nyo.
Sanay na ako maging masungit ka at palaging galit. Tama na po yan. Pag-unahin na po natin itong project natin para mahanap na natin mga parts niya.